Hello guys! Yan si Agila guys. Napulot namin siya guys sa tapat ng Ateneo C five mismo. So sa gitna ng kalsada, alas dos ng tanghaling tapat nung June thirteen guys. Naka, nakakaawa siya tingnan dun sa gitna ng kalsada. Muntik siya nasagasaan ng motor na nasa harap namin. Uh, umilag yung motor, nagulat kami bakit siya biglang lumiko. Yun pala si Agila na yung in, uh, iniwasan niya. Ayan, dyan mismo sa tapat na yan guys. Pero dito sa kalsada banda namin siya napulot si Agila sa mismong C five. So dyan naman guys, uh, pinunasan ko siya ng uh, mainit na na towel. So ang, ang baho niya guys, yung amoy niya na parang ano, pinaghalong pupo niya mismo, tapos parang may grasa, tapos dumikit yung mga alikabok, ay parang may used oil pa. Yun yung parang ang langsa ng amoy niya guys talaga. Tapos medyo ano din, uh, may muta din siya guys. <laughs> Nagmumuta siya kaya hindi namin siya kaagad pinasok sa bahay, baka mahawa yung ibang pusa namin. Kaya dyan muna namin siya ano, ah, nilinisan. Tapos ayan, pinunasan ko guys, matagal yan na pinunasan na ang nang basahan siya. Ilang beses ko siya bago siya talaga totally na linis. Actually hindi siya totally linis kasi naawa na ako sa kanya sa sobrang tagal ng paglilinis natin. Hininto ko na lang muna basta matanggal yung pinakamadumi niya, tsaka medyo mabawasan yung uh, langsa ng amoy niya talaga para siya bago siya natin mapadidi. Tapos uh, gabi na rin kami nakauwi guys kasi nung napulot namin siya ng alas dos, uh, may nilakad pa kami pag-uwi, pero wala namang problema kasi si Agila natutulog lang dun sa uh, sa box ng motor guys. Natutulog lang talaga siya as in. Wala siyang imik kasi siguro sa sobrang pagod niya sa kakaiyak niya dun sa kalsada.
Guys, first natin siyang padidiin. Sana dumidi. Ayun. Ayun, dumidi. Dito lang. Dito sa may banda. Ayan guys, dumidi siya guys. Buti naman. Ah, pahinga muna. Pahinga muna. Pahinga. Okay na?
<laughs>
Oo. Mm.
Ayaw niya na. Dede, bebe.
Yan guys, yan muna sa ngayon. Hindi natin siya pwedeng biglain kasi baka ma maano yung tiyan niya. Sige.
So ayan guys, ngayon is June twenty-four, pinasok na namin siya ng bahay nung uh, June twenty. Nung uh, nasigurado namin na wala na siyang sakit at saka wala na yung pagmumuta niya guys. Hindi na nagdidikit yung mata niya. Uh, binilhan natin siya ng gamot sa Lazada na pang, pang uh, ano sa kanya, pang gamot talaga dun sa mata niya. Nung natanggal yon, tapos pinunatan, pinunasan natin siya uli. Tapos chinek ko yung pupo niya, okay naman, hindi siya basa, normal yung pupo niya. So pinasok na natin siya ng bahay. So, so ayan guys, sobrang takaw niyan guys.
Sleep.
Yung pagkain na yan, yan yung pagkain sa lahat. Tapos sinerte pa siya guys na sobrang bait ng isang pusa namin yan, si Summer guys, na ano, nasa video na rin natin yan. Pinadidi siya kasi si Summer kakapanganak lang din ng tatlo, halos sa kasing laki din ni Agila.
Very good summer.
So ayan, pinadidi siya, kaya survivor talaga to si Agila guys. Napaka ano na pusa, napakatibay. Swerte na hindi nasagasaan, swerte na yun lang yung sakit niya, yung pagmumuta lang. Tapos uh, yung pupo niya normal na normal. Tapos ang liksi pa niya guys, ang ano, um, magalaw siya masyado kung saan siya, siya napupunta. Minsan nilalaro din ng ibang pusa na medyo mas malaki sa kanya. Yan, abangan nyo na lang yung ibang video ni Agila guys pagdating ng panahon or paglaki-laki na ni Agila, mag-upload tayo uli ng video sa kanya. Ayan, maraming salamat sa panonood. PetsKo Vlogs nga pala. Paalam, God bless, bye-bye!